Hi guys! Welcome back to my channel. This is Rose Loyzaga. So today guys, ipapasyal ko kayo dito sa aming city. Dito sa Christchurch, New Zealand. So ito yung pinakang city guys. Ayan, may, may nagtitinda ng ganito dito sa ano sa New Zealand. Dito sa, sa may city. So para siyang uh, park, pero hindi siya park guys. Uh, city na talaga ito. So ayun, pasyal ko kayo dito. Ganito lang kasimple dito pero napakaganda guys. 'Di ba kapag city is marami kang makikitang mga paninda, ganun, ganun. Pero guys, puro mall nga lang siya. And uh, basta yun guys. And guys, um, gusto ko lang i-share sa inyo, sobrang linis talaga dito sa New Zealand. Wala kang makikita na kahit na anong kalat na pinag-iwanan lang dyan. Kung sa Pilipinas lang talaga, ah, grabe ang kalat sa atin, no? Pero hindi naman sa ano, sa minamaliit ko ang Pilipinas. Ay proud pa rin sa Pilipinas, no? Kasi doon tayo nang, doon ako nanggaling or, 'di ba? So, ayun guys, uh, gusto ko lang i-share na sana ganito rin kalinis sa ating bansa, 'di ba? Nakaka-proud na, nag, kasi naka, nagkakaisa ang mga tao na hindi sila magkakalat or yung mga pinagkainin nila, hindi nila iniiwan kung saan-saan lang. Talagang tinatapon nila sa tamang lugar, ay sa tamang basurahan. Sana ganun din ang ano ang ang Pilipinas, no. So ito guys, ang ganda niya, no, grabe. Nakaka-amaze tong ano na to, tong building na to, no. Para siyang sinaunang ano bahay or building. Parang ganun. <laughs> Pero nakaka-amaze, ang ganda niya. So ayan yung mga construction. Ayan sila. Kumakain sila sa kainitan. Pero hindi mainit guys. Mainit lang, yes, mainit talaga. May araw, pero hindi siya ganun kainit sa katawan kasi nga malamig ang simoy ng hangin. Ganon. So, ipapasyal ko kayo dito sa city guys. Ayan, city na to ha. Ganito lang kasimple. Then, dun sa, dyan, dyan sa dadaanan natin, yan yung mall, makikita dyan ng mall or anything else, coffee, mga ganon. Kaso walang McDo. Walang Jollibee. <laughs> I miss Jollibee and K F C, Chowking, like that. So, masarap din naman ang mga pagkain dito guys sa New Zealand. And may mga mura din naman, may mga food din ng mga Pilipino, ganon. So, ayan guys. Uh, samahan niyo akong maglakad-lakad dito, kami ng aking partner dito sa city. Okay.
So, ayan guys, gumala kami dito sa city center. Ba't tayo na dito sa gitna ng ano?
Dito, baka masagasaan ako.
Oo nga, dito tayo sa tabi ba? Tayong hari.
Ayos lang.
Oo, sila din.
Yeah.
Ang daming pato. Ano yung mga yung isahan? I-delete mo yung mga ano, ah, bigyan ko sa dito. Ito ang New Zealand, guys. Ano parehas? Hindi yan parehas.
Ano ako ah.
Tingnan nyo, guys. Sa gitna. Ito ang ubo dito sa New Zealand.
Oo. Did you see this guys? Uh, lato-lato guy, oh.
Saan tayo, saan tayo mag-picture?
Dito, oh, Bridge of Remembrance.
Ang aking prinsipe. <laughs> Dito, oh, magandahan mag-picture-picture, oh. Yan, pag sa mga ganyan ba. Doon ka. <clears throat> Tapos nakatayo ka lang sa malayo. Yan.
Um, now, well, we'll close the door and then open it up. Okay, so I'm rolling, I'm ready. You can just do it in your own time.
Yeah, and actually go through and follow through and get out. Yeah, yeah. Yeah, okay. No.
Ano Han? Tara na? Ha?
Ano?
Tara na. Saan na tayo?
Babalik na tayo doon.
May daan ba dito?
Oo. Ito na yun eh.
Hello?
Yun. Pakita dyan.
Libre ba yan?
Sa Bayad mo lang kung
Kaya nga.
This is rolling, rolling.
Trolling, trolling. Ang lamig na po. So, ayun guys, pupunta na kami sa ano, sa bangko kasi may appointment na kami, mag-aalas dos na. Tara!
Tara.